Pero marumi pa rin, oh. Oh, may ano pa rin. Nganga pa rin doon. May basura pa rin. Baka paggabi meron. Marumi. Met Metro Metro Point. Rotonda Hotel doon. Baclaran. Oo. Pero meron pa din. Oh, biglang tumutulo na dito. May tumutulo na dito, dati wala. Dami pa rin basura. Medyo mapanghi pa rin. Ayan, meron na isang lumabas. Banda doon meron. Ayan na. Oo, meron na dito. Pero wala yung basura, oh. Grabe. Konti pa. Konti pa, uh, sec dito. Ayusin mo to. Okay, dito na kami. Sa tapat ng Sogo. Ayan. Okay, bye. Pasay.